Naman natin ngayon mga idol ang isa pang laban ni J B versus Junjun Chokoy ng Gensan. Ayan, tira uno si J B, sumablay. Tinuluyan ni Junjun hanggang dos. Pasok. Tira tres na naman si Junjun Chokoy mga idol. Tingnan natin mga idol kung makatira pa si J B o siya ba ang tatapos o si Junjun pa rin. Tira kwatro si Junjun Chokoy ng Gensan. Ayan. Tira singko. Pasok pa rin. Lumalapit sa sais. Kaya lang medyo na-diskaril. Tingnan natin. Ayan, depensa talaga. Ano? Depensa talaga ang gamot sa mga ganyan. Tingnan natin kung maka-counter defense si J B Sucal mga idol. Aba, hanggang patama lang si J B. Hindi na counter, mahirap na rin kasi yun. Ayan, tira sais, pumasok. Tira City na si Junjun Chokoy mga idol. Dalawang bola na lang at ubos na ni Junjun. Ayan, tira nuwebe. Parang na-run out na rin si J B dito mga idol, no? Kasi kay Junjun lahat na bola. Ayan, panalo na naman si Junjun Chokoy.